Ayan, narito tayo sa Ma- Masaya. Ayan, boundary ng Masaya yan. Ah, papuntang Mabacan. Sa mga gustong pumunta sa aming uh, pupuntahan, mga parteng Alaminos, Batangas, maganda pala mag-shortcut dito. Ngayon ko lang ito madadating. Dito tayo dadaan sa papuntang Hidden Valley, yung exit, uh, ang exit ay Perez. Yan. Mamaya, panoorin nyo na lang tong video ko. O, Mabacan na tayo ha, Mabacan. Mabacan, Calauan, Laguna, mga friendship. Malapit na ang bahay ko. Okay, bababa. Ayan, yan, yan bandang yan, release yan ha, release. Yan, likod ng bahay yan, ayan, release yan. Kaya kami, home along the release kami. Yan, mga, mga bahay yan ng mga kumare ko, ng mga inaanak ko. Ibig sabihin, malapit na ako sa amin. Pag gusto niyo ano, pumunta dyan, ang dami pating resort dyan sa ating didiretsuhin daan na yan, mga resort. Ay di, panoorin niyo yung aking video mamaya. Pag natapos, para hindi kayo maligaw. O, Mabacan ito, ha. Ito yung tulay ng Mabacan. Yan, yung may, ano, na puti. Ayan, tulay ng Mabacan. Ayan, tulay ng Mabacan. Wow, malapit na ang aming bahay. Hindi tayo magpapakita sa ating mga kakilala at baka tayo parang kandidato dito. Kakaway-kaway. Yun, tapat ng bonggabilya na yan, na magandang mga bonggabilya na pula sa kanan. Yun. Pagbaba, bahay ko yun. Yan. Opo. Yan ha, yun, ang daan na papunta sa amin. Ayun. Oh. Okay, tuloy-tuloy tayo. Mamaya ulit ha. Pag diniretso nyo to, pag diniretso nyo, kukurba kayo dyan sa may dulo, pabayan. At ang isa ay doon sa ating papasukan. Wait lang. Ayan, malapit na tayo doon sa kurba. Crossing, bali crossing. May kasalan pa dito, kuma anak ng kumari ko eh. Ayan. Sa bandang kaliwa, pag tayo kumro, kumros doon, papunta yan sa bayan ng Calauan. Yung pinaka, yan, sa kanan na yon, yun. Puntang Calauan yan, bayan. Dini, may kasalan.
Nas Ayan, diretso. Ay, sige. Ay, ay, lampas na. Lampas na. Ayun, yun, yung papuntang Mabalacat, Calauan. Ito naman, diretso tayo dito. Papunta tayo ng Limaw. Ang labas natin ay Antipolo. Ayan, ha. Dadaan tayo ng Paliparan, Perez. Yan. Yan, going to Paliparan na tayo. Kung saan ay naroon ang church ng inyong lolay. Dito ako every Friday and every Sunday. Nandito ako sa lugar na yan. Dito ako nadaan para makarating sa aming church. Ayan. Mamaya ulit ha, sa mas maganda. Ayan mga friendship, nasa barangay Paliparan na tayo. Ang dami rito pool. Ang dami ritong running water na pool na dinadayo na kung saan saan na lugar. Narito nga lang kami nung Sabado. Wala kaming mapaghugasan ng paa, puno ng tao. Saan man kaya pumunta dito? Maraming pool dito. Barangay Paliparan, pati Perez, Barangay Perez, magkasunod na ba- barangay. Ayan, yan ay parehas sakop ng Calauan yan. Kaya shout out sa inyo ng mga mahilig maglangoy. Dito kayo sa aming lugar.
Alaminos, bago diversion. Ayan, oh, si Nanay.
Ano? Ayan. Pag kumaliwa ka dito, resort. Pag dumiretso ka dito, mas resort. Ayan, madami dito. Ayan yung daang ito. Pag diniretso mo yan, papunta na tayo ng Alaminos, Laguna. Pero mamaya, makikita niyo yung daan na maganda. Para madaling makarating doon, ginawa na itinuloy-tuloy na daan. First time ko lang makakadaan doon, mga friendship. Mamaya ulit sa magandang daan. Ay, hindi pala, maya-maya pala. Para makita na sa video yung aking church. Ayan, malapit tayo sa barangay hall ng Barangay Paliparan. Dito nagbabalibol ang inyong lola eh. Ayan, dyan sa school ng Paliparan. Nagbabalibol ako dyan. Ayan, dyan. Barangay Paliparan. Dito naman yung aming church. Dyan sa tapat ng poste. Ay, hindi pala. Dito pala, banda-banda. Yan. Bahay lang tong aming pinagsisimbahan yan. Church namin. Okay. O, yan. Kulay ube ang aming daan kasi ang mayor namin, ang favorite ay violet. Pwedeng kuhitin. Ang sarap kainin.